Happy birthday, Mama! Ilang taon ka na? seventeen. Wow!
Hi mga kaibigan, ako si Judy Ann. Napansin niyo ba ang buhok ko at ng nanay ko? Si Mama may malambot na kulay brown na buhok, habang ako naman ay may sobrang itim at fresh looking na buhok. 'Di ba? Ngayong araw, gusto kong ibahagi sa inyo ang isang produktong sobrang mahal sa amin ni Mama. Ang hair color stick na pangtakip ng uban. Ang galing ng produktong to, talagang nakakabata. Tingnan nyo si Mama, pitumpung taong gulang na siya pero mukha lang tatlumpu't lima. Maraming salamat sa mahigit sampung milyong customers na nagtiwala at bumili ng produktong ito. At ngayong araw lang, may promo tayo. Buy two, get two free at may libreng shipping pa. Hindi mo na kailangang gumastos sa salon o mahirapan sa pagpakulay buwan-buwan. Kahit ilang minuto lang, balik itim na agad ang buhok mo at tumatagal pa ito ng hanggang anim na buwan bago mo kailangan ulitin. Alam nyo ba, ang sobrang pagda-dye ng buhok ay pwedeng magdulot ng problema sa anit, panganib ng skin cancer, at matinding pagkalagas ng buhok. Kaya sobrang nirerekomenda ko talaga ang produktong ito. Lalo na para sa mga busy, may sensitibong anit o yung gusto ng mabilis at ligtas na solusyon. Ginamit ko ito habang nasa shooting ako ng pelikula at isang brush lang, covered na agad lahat ng uban. Ang ganda ng resulta, waterproof, sweatproof, compact, at pwedeng gamitin ng buntis o seniors ng walang worry. Dati, buwan-buwan ako nagpapakulay ng buhok pero mula nung gumamit ako nito, anim na buwan na akong hindi nagpa-dye ulit. At tandaan, ngayong araw lang ang limampung porsyentong discount. Kaya mga kaibigan, subukan nyo na to. Siguradong magugulat kayo sa resulta. Pwede nyo i-check muna ang item bago bayaran, kaya no worries. I-click na ang buy now bago pa ito bumalik sa regular na presyo.